Kung sa farm, ito yung gamit natin, yung binubunot. Ganon din dito mga farmers sa ating grafted. Ito rin yung ginagamit natin. Kaya ang gagawin natin, dudugtungan natin to mga farmers para makita nyo. Halos marami na akong video nito mga farmers na pinakita ko. Kaya nireview lang natin para makita ng karamihan yung ating ginagawa sa ating pagtatanim ng kape mga farmers. Mga farmers, ito yung hindi balahibo ng dragon. Ito yung bunot na nilalagay natin sa ating mga seedling. Tulad niyan, no, kung ito'y umulan, sa lakas ng ulan mga farmers, maaaring makalkal yung mga lupa. Hindi tulad niyan, no, kahit na anong lakas ng ulan mga farmers, basta meron tayong bunot. Yan, oh. Ang bilis, oh. Kailan lang, iyan yung tatanim natin by December mga farmers, habang nag-harvest tayo ng kape. Farmers, dahil naitanim na natin yung ating mga kape, durian. Ito yung mga punla ko mga farmers, oh. Yan. Dahil maulan na, ito yung panahon ng pagtatanim mga farmers ng ating seedling. Ayan. Dahil ito malalaki na mga farmers. Kung ari, ito malalaki na, ililipat natin siya roon sa una nating tinanim. Ayan. Yan yung mga una nating tinanim mga farmers, oh. Halos ang gaganda na. Ganyan kasimple ang pagtatanim ng Liberica mga farmers. Ngayong araw, dahil umulan, maya-maya tayo aakyat dahil nagpapalinis tayo ng ating kapihan. Kasabay niyon mga farmers, yung ating mga durian, nililinisan natin. Pagkatapos natin ipunla to mga farmers, kasunod na gahanda na tayo ng ating pamunlang durian. Kumbaga ito ililipat na natin doon. Marami ng kape. Tulad nito mga farmers, ito yung tinanim ko, yung mga nakaraan natin tinanim mga farmers. Katulad nito, may bagong patubo na tayo mga farmers, ha. Yan. Ganyan kabilis mga farmers. Kumbaga hindi naman natin kinakailangan yung maramihang seedling. Kumbaga kung wala tayong ginagawa tulad nito, nakapagpunla naman na ako ng panibago mga farmers. Tapos ito na yung malalaki natin. Yan. Ganon kabilis mga farmers, oh. Ang gagawin natin mga farmers, pag malalaki na yung nandoon, ililipat natin dito.
Gamit nating rootstock mga farmers na Excelsa. Ayan. Ito yung itsura ng dahon niya mga farmers. At yung katawan, oh. Ito yung mga binubunot natin mga farmers na itinatanim ko para hindi nasasayang yung mga tubong kape sa ating ilalim ng kapihan. Ayan. Yan yung bagong tubo niya. Ngayon papakita ko sa inyo mga farmers yung idinugtong nating robusta dito sa ating Excelsa. Ito yung itsura na yan mga farmers. Ha. Papakita ko sa inyo mga farmers. Lapitin mga farmers yung ating engraft. Ayan. Ayan. Ito yung engraft natin, oh, mga farmers, oh, na robusta. Tapos ito yung ating Excelsa. Ayan, yung pagkakaiba ng dalawa, oh, mga farmers. Oh. Excelsa to mga farmers. Ganon din to. Ito yung ginamit natin rootstock sa ating robusta. Kaya antimano mga farmers, oh. Nagsanga na yung ating robusta mga farmers. Kalapit natin mga farmers, halos may pagkakahawig na silang dalawa. Ayan. Iba yung original mga farmers, oh. Yan yung walang grafted. Ito yung engraft natin. Makikita nyo naman mga farmers yung video. Ito halos green pa mga farmers, oh. Yung indugtong natin halos mataba na mga farmers. Ayan. Ngayon bibilangin natin yung dahon kung paano siya nag-umpisa mga farmers. Bilangin natin yung dahon ng ating grafted. Ito yung record natin. Unang record natin kung paano natin malaman kung ilan dahon bago siya magsanga. Bilangin natin na uno, dos, tres, kuwatro, singko, sais, siyete. At ang panguli, otso mga farmers. Makita nyo sa aking video. Yan na yung pagmumula ng ating grafted na pamumunga. Magmula dito sa ating pagkakadugtong mga farmers. Ayan. Ito yung rootstock nating Excelsa, indugtong natin yung robusta. Simpleng tips sa mga gaya kong farmers. Tulad nito mga farmers, meron tayong kape. Kumbaga, number one sa ating mga farmers, yung kape natin halos robusta lang o kaya arabica. Marami sa ating gusto magtanim ng iba-ibang klase. Tulad nito mga farmers, paano ba makakarating tong ating mga seedling? Halos malayo. Kumbaga, ang kinakailangan lang natin talagang hagilapin yung seed. Kaya tulad nito, nagpakatubo tayo ng kape. Pwede nating i-graft sa ating kunwari robusta, pwede natin i-graft yung ibang klaseng kape katulad ng Arabica, Excelsa sa ating rootstock na nakikita nyo sa aking video mga farmers. Iyon yung simpleng tips ko mga farmers. At ito yung dapat nating gawin. Kumbaga ito yung klaseng kape na pwede nating idugtong sa ating rootstock na Excelsa mga farmers. Mga farmers, ah, ang ating igagraft tulad nito, yung mga may active na patubo mga farmers sa ating tulad nito. Yan, makikitaan natin ng may bagong tubo yan mga farmers. Ayan. Yung mga ganun mga farmers, ubra na natin idugtong to. Tulad niyan, pag may sobra-sobra ritong tumubo, kumbaga nagdalawa, ayan, katulad niyan, kukunin natin, pwede natin i-graft sa ating rootstock na Excelsa.
It's another fiery afternoon, so hot, so hotter than the month of June. So we should go beach now. Cool down where the water's right, yeah. Let's grab our boards and run, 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 run to the nearest shore. School is
Sabay niyan, mag-harvest ako ng pinya. Ayan. Yung bawat puno ng ating ano, mga farmers, oh, hinog na yung mga pinya. Ayan, aalis ating kukunin mga farmers. Ayan. Isipin nyo mga farmers, oh. Tinamnan lang natin ng kape. Nag-harvest pa tayo ng mga pinya sa bawat puno. Ayan. Oh, imbes na damo yung tumubo, mga pinya. Ayan. Oh. Lilibot pa tayo mga farmers, marami pa to. Halos nagkakahinog na yung mga pinya. Ayan, oh. Sa bawat puno ng ating kapeng Liberica mga farmers.